Maswerte raw si Chloe Jenna na nakasama sa palabas si Albie Casiño kahit nabitin naman daw ito sa kanilang sexy scene sa Salawahan. Kumusta naman kaya si Albie nang makatrabaho ang Vivamax Queen na si Angeli Khang? Roll VTR.
It was great. Like I said kanina, di ba, masaya, masaya katrabaho lahat ng tao dito. I really enjoyed working with everyone, also with Direk Jeffrey. That's what everyone was saying to me nga. Parang, wow, first movie mo, Angeli Khang kaagad yung kay ka, ano mo, parang sabi ko naman, like, di din naman ako bago sa <laughs> industriya, di ba? So, it was nice.
Mm.
It's always cool to work with new people, di ba? Kasi you learn something from everyone that you work with eh.
Mm. Kay Direk, cool ba siya o
Oo naman, sobra. Di tulad nga na sinabi ko kanina, di ba? Na
hindi ka napagalitan?
hindi naman natin nagagalit <laughs> si Direk eh. And di ba, like I said also, sa totoo lang, like we had such a small cast, ah.
Mm.
It's us and then si Sheila Snow who's sick now, si Ethan, and then Angeli. And most of the time, hindi pa kami lahat sabay-sabay kinukunan. So a lot of the time, dalawa lang kaming artista, tatlo. So, di ba, everyone's just there, everyone wants to work, the energy is good. So wala namang reason magalit si Direk. <laughs>
Ayan. Chloe, kasi kanina nung makita namin yung cast, sabi nila, ang swerte naman ni Angeli Khang. Siyempre, ikaw may eksena ka rin kay Albie Casiño. Feeling mo maswerte ka? Anong reaction mo na ka-eksena mo isang Albie Casiño?
Siyempre ano po, excited po ako and one of the reasons kung bakit ko talaga tinanggap is siyempre, dahil si Albie, yung abs niya.
Albie. Oo. Oo.
<laughs> Sobrang pinapanood ko na po siya kahit sa Can't Buy Me Love.
Mm. Ako rin, pinapanood ko siya doon. Mm.
So, isa din po ako sa mga fans niya talaga. So, thankful po ako naka-work ko siya dito.
Hindi ka ba nabitin?
Actually, bitin po talaga. Tinake one kasi ni Direk.
Ibig sabihin yan, kailangan mag full length na tayo.
Oh, yeah.
Di ba? Medyo maganda.
Boss Vic.
Oh, Boss Vic, baka naman po.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Boss Vic, Albie Chloe Jenna daw. Next.
Ayan.
Ayan.
Ayan, di ba? <laughs> So, ang nabitin daw.
Oo.
So, dapat bigyan ng another movie dalawa, di
Sabi. Oo. Full. Oo,
Oh, kasi si
ba?
correct.
Chloe Jenna Friendship bibidahin yan.
<laughs>
Pero
Oo.
Ah,
diyan pumayag siya na parang dalawang eksena lang, parang tinuhog lang, parang special participation lang siya sa movie.
Ah.
Dahil Albie Casiño nga ang partner.
oo. Kasi sigurado nung hindi pa siya artista, kilala niya na si Albie, di ba?
Inamin niya.
Oh.
Tapos napapanood niya para sa Can't Buy Me Love, tapos eto, nagka-partner ko na, may eksena sila na tsorbahan.
Oh. Hindi kulang. Baka friend, baka di ba?
Baka no?
Oh.
<laughs>
Pero ang nakakaano dyan, kasi Kahit yung mga press, nung makita kasi yung casting, di ba, hayan na, Angeli Khang, Albie Casiño, gano'n, tapos sina Chloe.
Ah.
Ay, ang swerte naman ng Angeli Khang kasi partner niya si ano, Albie Casiño.
Hmm.
Oo, si Albie.
So, gano'n nagiging impression pag halimbawa, kategorya ni Albie Casiño yung partner nila sa ganyan.
Oh, kasi kahit na sabihin na na iskandalo dati, Albie Casiño pa rin yan eh, di ba?
Yun.
Correct.
Oo.
Nakilala na rin yan eh.
Oo.
Oo.
Sumikat na rin naman kaya kaparte, parang proud sila. Ay, naka-work ko ang Albie Casiño, no?
Saka hindi nawawala sa TV, di ba?
In fairness sa kanya.
Correct,
Kasi
Oo, yun.
oo.
ang mahusay na aktor, tuloy-tuloy lang ang mga projects.